Yun, oh. Yun. Oh, sarap. Hi guys, good evening. <laughs> Daddy Yeng and sino to, Mama? Sino yan? Sino yan?
Basti.
Saka sino pa?
Si Mama ba?
<laughs> Pakita ka.
<laughs> Ay, po rin.
Puren? Anong puren?
Ayan. Ano may lalagay mo dun?
Okay. Saan tayo pupunta, Ma?
Sa BF?
Ang gagawin natin sa BF?
Kakain.
Nang Loming.
Lomi. <laughs> Batangas.
Okay.
Tama ba? <laughs>
<laughs> Lomi kakainin mo. Ayaw mo yung chami?
Titignan ko muna.
Subukan natin. Tapos, si Basti anong kakainin?
Bahala na.
Bahala na si Basti kung anong kakainin mo, Basti. Ah, sama ikaw. So, punta kami ng Kwatogs. Recommended ni Tete. So, doon kami kakain. Instead na doon sa, saan yun, Ma?
Lopez.
May Lopez. So, subukan natin. Dala lang kami ng 1,000. <laughs> Tingnan natin kung kakasya. Pag di kasya, magbabayad si Mama. <laughs> Oo, eh, ito lang yung pera kong dala eh. Nagpadugas ka na naman sa anak mo eh. <laughs> Anyway guys, see you again guys later. May sasabi ka pa, Ma?
Sabihin ka, Baste? May topak.
Natopak si Baste. Basta tinatopak, Ma?
Ginulo may tulog eh.
Ha? Wala akong ginagawa <laughs> dyan, no?
Sabi ni Tete, ikaw.
Sabi ko tumabi siya.
Mabay ka na, Baste. Ay, Baste.
Maliligo lang eh. Basta, basta, basta.
Ah, bye.
Bye! Bye-bye! Bye-bye!
Hindi may topak talaga.
Nasaan na tayo, Ma?
Sa Kwatog.
Kwatog?
Kwatogs.
Kwatogs. Kwatogs.
Kwatogs.
So, Kwatogs na tayo, Basti. Ha? Punta kami ng Kwatogs pero ang dala namin yeye ni Basti. <laughs> So, dito kami sa Kwatogs. Sa ito banda ba? Malapit to sa
Sa ano? Sa clinic nila, Marley.
clinic nila Marley. So, ikot lang natin para makita nyo.
Sa Beth.
So, ayun. Kaso hindi masyadong kita. Meron silang designated na parking dito. Ang galing. Ang laki. Kasi laki talaga. Designated parking. Tapos, maganda yung ano nila, yung yung pwesto na dito. Malaki yung pwesto nila dito.
Al dente. Tapos, ba't nagkaganon? Oo nga. Anyway, nabasa kami ni Mama. Nabasa kami.
Ay, ay, ako.
Ito muna kami kakain na ng, anong kakainin mo? Lomi, Chami. Nagwawala na yung bata. Nagwawala. Labas na muna kami. Bye. So, ito kami ni Mama ngayon. Saan na tayo, Ma? Palakad tayo papuntang Kwatogs. Tingnan yung astig dito. Oh. Ayan o. Kwatogs. Kwatogs parking. Tapos may pogi pa. Let's go. Gutom ka na kagad? Alam mo na orderin mo.
Ito na.
Natry mo na ba yung Chami?
Oo, sa Batangas.
Batangas mismo? Authentic Batangas. Lomi. Kwatogs. Open 24 hours. So pag nagutom ulit si Mama, dito kami kakain. Upo na muna tayo, Ma. No, tingin ka na ng makakain. Ganda ng lugar. Maluwag. Ha? Pansit? Sige, try natin Chami. Chami special sa akin. Dagdag ka ng pansit. Gusto mo pang magdagdag ng pansit? Hmm? Ito, ganito yung laki, oh. Hmm. Lomi overload ka?
Hindi yung iti-take out.
Okay.
Kuha rin tayo lomi.
Ikaw, kasi regular lang, hati lang tayo. Overload na yun. Sige na, order ka na. Order muna kami. So, habang nag-order si Mama, eto muna si Basti, pinabayaan ko muna maglakad-lakad. Yung mga kids naman din dito. Ha? Ano yan? Wala na ikaw supong? Si Mama umorder na doon. Going for lomi. Shared lomi and dalawang chami. Try natin, patesting natin yan. Ha? Coins pa? Kulang? Sobra. Ang ganda ng lugar. Ano, ang ambience niya, open area siya. Tapos, side dyan, right next lang siya sa Baliwag, madaling makita. And open siya 24 hours. So, kung gusto nyong kumain ng authentic Lomi Batangas, tikman muna natin bago tayo mag-recommend. See you guys again later kapag naserve niyo yung food. Maglola, oh.
Basti! Ano sabi mo? Mas maganda dito?
Oo, mas malaki.
Bakit? Bakit? Bakit?
Galit na naman siya.
Ganda naman siya. Bakit mas maganda dito?
Mas malaki nga eh. Dun sa ano, akyat pa tayo, di ba? Pag sa loob eh.
Tapos, ano pa?
Ang laki pa ng parking.
Ayan, parking. Convenient, no? Ang dali lang puntahan. Diretso lang sa Beach Resort, before Alfamart, kaliwa, dire-diretso. Tapat lang siya ng Baliwag. Kwatogs. In Kwatogs, kilala siya when it comes to authentic Batangas delicacies talaga. Pasensya na kayo sa pagbulol-bulol na salita ko kasi may suot-suot akong splint, mouth splint. Order kami ulit pag masarap na yung food. Wala ka na ba ikukulit? Ah, wala na ikukulit. <laughs> Yan ang ginagawa niya habang naghihintay ng pagkain. Dito pala ang hintayan, 15 to 25 minutes. Bakit? Ba't ganun katagal? Kasi niluluto nila. Talagang authentic na niluluto, hindi yung ready-made. Kaya gano'n. So, about order, ang waiting time is 15 to 25 to make sure na lahat is authentic. Ito na, parating na.
Hindi, yan na natin.
Yun, yun. Oh, sarap. Yung chami.
Ay,
Ang chami.
ay, wait lang, wait lang. Opo, wait lang.
Kain na na.
Kunin ko lang.
So, kumuha kami ng sibuyas. So, yun. Tapos, ano gagawin niya, ma?
Mix mo.
Mimix lang. Tapos,
Kada subo mo lalagyan mo.
kada subo lalagyan. So, ganun kumain ng authentic na lomi ng Batangas. Diba, best day? So, first bite muna tayo ng chami. First bite tayo ng chami. Wait lang.
Ah, yeah. Ay, si Basti, subo na daw siya.
Subo na raw siya. Oh, ang first bite.
Mm.
First bite. <laughs> Sarap. Sarap. <laughs> Kain na ba na kami? So, yung chami comes together with itong sauce niya. So, meron siyang lumpia.
Meron siyang itlog. Mukhang masarap. Subukan natin. First bite natin.
Oh, wait lang.
First bite natin itong Chami.
Hmm. Ah.
Yan, puno. Sarap. Sarap. Grabe. Ngayon lang ako nakakain ng chami. Ang sarap. So, kain muna kami. Mamaya kami babalik. Diba, ma? Nakarami ka na kagad.
Hindi pa. Si Basti muna.
Haluin mo muna yung lomi. Balik kami ulit. Ayan, si mama kumakain pa. Inuubos pa yung lomi.
Masarap.
Ano sabi mo, mas masarap yung lomi dito? O busog ka na kasi?
Busog na siguro.
Busog ka na. So, naumay si mama. Kasi, ito naman yung chami namin. Saglit lang. Mas matagal pa hinintay namin. Ubos ka agad. Sarap ba ng chami? Solid.
Hmm.
Solid ba? Babalik ka dito?
Oo, kay Basti mo ano.
Ha?
Kay Basti mo ito. <chuckles>
Babalik ka pa dito?
<chuckles>
Dito ka lalagi kakain. Lapit pa sa bahay, no? Ang dali lang puntahan. Ito nga po namin, oh, makulit. Tapos kumain ng lumpia. Nakadalawa siya ng lumpia. Yung chami namin, siya na kumain ng lumpia. Tapos, subo pa ng subo. Muntik pa mabulunan. Ayan, ang kulit kasi, kulit-kulit. Sinong kulit? Sinong kulit? Ikaw? Hmm? Balik kami ulit for final review.
Ano pa?
Busog?
Busog.
Dito tayo, ma.
May daan diyan?
Ito, may daan dito. Ganda. So, ano masasabi mo, ma?
Mhm.
Sulit?
Okey naman.
Mas mura ba siya?
Ang binayaran ko 400 plus.
400 plus kasama na yung take out?
Take out.
Mura na nga.
Hmm.
No?
Pwede na.
Pwede na. May kasama pa kaming take out ng overload. Si Basti, muntik pang mabulunan dahil sa kakulitan. Diba, Basti?
So, anong ano mo, anong verdict mo dito sa Kwatogs Authentic Batangas? Lomihan. Ikaw, magkano to?
Hindi ko alam.
120?
Yata.
Oh. Compare mo dun sa una naming pinuntahan sa may Lopez, sa may Parañaque, which is 160.
Ay, basti.
160 yun, no?
Hindi ko na maalala.
Parang mga ganun. So, yung lasa, overall, anong ano mo sa lasa?
Sabi ko sa'yo, di ba? Parang mas masarap parang sa kabila. Oo, dahil busog lang ako sa ano.
Yung chami, nasarap ako sa chami.
Mm.
Yung chami niya,
Chami niya, ang dami.
ang dami.
<laughs>
Pero dapat hindi mo ihalo kagad lahat ng sauce.
So, oo nga. Parang napaalat yung akin.
Para dyan sa'yo. So sa akin, ginaganon-ganon ko kada subo. Plus yung sibuyas. Babalik ka pa ba dito?
Pwede.
Hindi.
Oo.
Babalik ka o hindi?
Babalik. Basta kasama ka. <laughs> Para ikaw magbayad.
Bakit? Yun yun eh.
<laughs>
<laughs> So, yun yung review namin. Yung sa Lomi, hindi ka nasarapan masyado.
Eh, baka nga dahil lang busog ako.
Ay, napasobra kasi dahil chami, nagchami na tapos na chami na tapos naglomi pa.
Nabusog na ako dun sa ano. Oo. Chami, inuna ako eh.
So, ayun. Kaya nabusog ka agad. Malaki yung servings nila. Based sa price, no? So, yun na muna. Uwi na kami. Yun yung mabilis naming food review sa Kwatogs, Las Piñas.
Ay! <laughs>
At nakikita nyo yung makulit na yun, no? Oh, babay ka na muna babay ka na dito, Basti.
Bye daw muna, bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Shout out ulit kay E-Boy at sa lahat ng mga nanonood. Bye-bye, Mama.
Bye. Bye daw, bye.
Bye-bye ka, Mama. Bye-bye ka, Ma.
Bye. <laughs> Ay.
At saka ano sasabihin mo kay Dexter? Marami ka nang sinabi ngayon, ha? Marami ka nang salita.
<laughs>
Bye-bye.